Ayun, ayun oh. Ayun oh. Eh, dito, dito, dito. Dumiretso sa taas, dumiretso sa taas. Dito, Joseph. Ayun oh, ayun oh. Dami oh. Ha, ito laki oh. Ayun oh, oh, oh. Ayan ako, ako wala pa. Ayun oh, ayun oh, malaki. Ayun. Ayun. Ah, ayun oh. Kami oh. Eh, sa ala, ano ba, matutuyo na to eh. Yan, diyan, diyan tayo. Ayun, nahuli. Ayun, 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 ayun. Harangan niyo, harangan niyo yan. Harangan niyo to. Harangan po namin para malimas yung ganito.
Kuha ka pangarang.
Yung konti lang po yung tubig na yan, oh. Ayun, isda, oh. Ayun, oh. Ayun, tilapia. Ayun, ayun, ayun.
Hmm?
Ayan, dito kami. Ayun po yung kabila, oh. Ayun, kabila. Yan, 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 yan. Harangan niyo, harangan mo, ano. Yan, dito kami. Yan, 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 yan. Oh, oh, wait lang, wait lang. Nabasahin mo pala ako, kupal eh. Ha, dito, ayun. Yan, lilimasin po namin to. Lakasan mo. Ayan, dito kami lilimas, oh. Ito muna raw po lilimasin namin, no? Yung kapraso na to. Wala pong umaga, biglaan po. Biglaan paglilimas lang to. Ayan, kabilaan po sila naglilimas, oh. Sa kabila po, wala kaming nahuli. Ay, tatry namin dito. Titingnan mo yung camera mo.
Hmm.
Okay na.
Doon, doon.
Ayan, konti na lang po yung tubig. Ayan, makakaraos na kami. Ayan o, ayan o. Ayan o, malaki o. Ayan o. Ayan, konti na lang po. Ayan, makatutuyo na po yan. Susunod po yung kabila na yun.
Doon.
Ayan po, dito mo, dito mo lang kayo. Dito, dito. Ayan, para kung may sasama may isda, makikita po namin. Sige, sa bus mo bigla. Ayan, konti na lang po yan, oh. Tubig na yan.
Okay, sabi ko na.
Yan. Sige, bigla mo. Yan. Yan, yan. Okay na. Eh, parang mas mama. Huwag na, huwag na, huwag na sundan, huwag na sundan. Tapos mga ten seconds na, ibubuhos mo na agad.
Okay.
Ito, dito, dito, dito. Ayun.
Lakas tumundog na ano.
Huwag dyan. Ayun. Ayan po, oh. Uh, palilimas. <laughs> Ayun, may pangulam kami, oh. Andiyan, meron. Thank you Lord, thank you Lord. May pangulam na po kami. Ito po. Ayun, ayun, oh. Ayun, oh. Eh, dito, dito, dito. Dumucho sa taas, dumucho sa taas. Dito, Joseph. Ayun, oh, ayun, oh. Dami, oh. Ha, ito, laki, oh. Ayun, oh, oh. Ayan ako. Nakawala pa. Ayun, oh. Ayun, oh, malaki. Ayun. Ayun.
Kaka.
Ah, ayun, oh. Pakita, pakita. <laughs> Ayan po, oh. Oh.
Sarap sa piling.
Ayan, oh, di ba? Marami pa rito natira, oh. Ayan po, oh. Ayan, dito lang po yan, oh, sa mga na-stock na tubig. Sa may tabi po ng ilog. Ayan.
Lolo. Oh.
Ayan, oh. Ayan, ayan, nakawala pa.
Ay! Ah.
<laughs> Ayan, oh.
Ay! Ay! Ayun!
Ayan, oh.
Ay!
Ayan, oh. Yeah, limasin niyo pa, limasin niyo pa. Putayin niyo pa konti.
Nandiyan na!
Yeah, tumatakas na tubig.
Kaya kaya, boss.
Ayun, oh. Oh, oh. Ayan po, ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan po, oh. Dami na, oh.
Ah, laki boss ah.
Wala.
Ayan, oh. Pakita mo, pakita mo. Ayan po, oh. Oh. Alam na, ah.
Shout out, dito na lang.
Dito, dito malagay. Hindi limasin yan. Ayan. Ayan, dito malagay. Di ba, oh? Ayan, oh. Saka po meron po kami nahuli dito itong mga tulya. Tulya, sulib. Yan, ito po, marami rito, tulya, saka yung sulib. Ito po, oh. Ayun po, ayun, oh, malaki, oh. Ayun, oh, ayun, oh, Andrew. Ayan, oh. Ayun, nakawala pa. Ito, oh, biya, oh. Ito, biya, oh. Ayan. Ay, nakawala pa.
Dahil ko nahuhuling biya.
<laughs> Ayun, ayun, may malaki.
Ayun oh.
Ayun, ayun, may malaki. <laughs> Ayun, oh.
Oh, shout out oh.
Ayun, oh. Pakita, pakita. Ayan po, oh. Ayan, burase, tilapia, sa kaloka, kalokakbo, sa kabiya. Ang nahuli po namin dito sa paglilimas.
Saka sulib.
Ayan, oh. Sari-saring isda po yung nahuli namin dito.
Ano?
Oh. Ayan, oh. Biya, ayan, biya. Ayun, ayun, oh, sa may ano mo.
Tira, tilapia mo na lang.
<laughs> Ayun, di pa yan, lilimasin pa ng konti yan. Ayun, oh, ito, sa likod mo. Ayun, oh. Ayun, marami pa. Ayun, oh.
Matik ko eh.
Marami pa yan. Nanakain lang ng ibon eh. Sayang naman, oh. Ayun, oh, tilapia, oh. Ito malaki sa sa timba natin.
Eh, titimba natin. Ito yung
Ayan po, parang namumulot lang po kami rito, oh, sa aming pinaglimasan, no? Kaya lang po, medyo maliliit. Kasi po, kaya po hinuhuli namin to, ah, matutuyo na po ito. Ayan, oh. Andrew, pakita mo yung huli natin. Ito po yung huli namin, no? Ganun mo, ganun. Kamay, kamay mo, kamay mo. Ayan po, dami, oh. Ayan, kalahating timba na po yan. Meron po po kaming lilimasin.
Meron po, marami po.
Ayan, oh, doon sa may kabila po. Tara, tara, tara.
Ay, meron pa rin.
Doon tayo sa kabila. Ah, okay na yan.
Ay, light lang.
Ayun, oh, oh. Maliliit nga lang po. Pampirito po malulutong. Ah, ayan, oh. Okay na yan, okay na yan. Ayan, nasimot na namin dito. Ayan, dito naman po kami.
Ayan po, lalagay po natin ng yung nakadaan dito ng tubig. Oh. Pag ganun. Uh, pakita mo to, pakita mo. Ayan ito. Dito po agos ng tubig para yung tubig dito maubos.
Stop ko na.
Mm. Ito, oh, ito. Ito yung papatuyan namin ngayon. Ayan, naka ano po kami dito, naka-jackpot na kami sa kabila. Ito naman. Ah, sobra init. Okay na. Ayan po, palitan kami. Ayan, siya naman, si Joseph naman. Ayan, kasi po kanina nakikita ko sila namimingwit. Uh, inaya ko po sila na maglimas dito. Ayan, marami naman kami nahuli dito sa kabila. Kaya kalahating timba ang nahuli na namin. Iba-ibang klase. Ayan, so sulit po yung init. Marami namin nahuli, jackpot po. Ayan, palitan lang po kami, palitan kami maglimas. Ayan, konti na lang po ang tubig. Ayan po, medyo marami pa rin isda rito sa ano na to, sa lungkaw na to. Kaya sobra po yung, uh, sulit po yung ano, yung pagod saka yung hirap sa uh, paglilimas. Dami namin nahuli dito. Kalahating timba na po yung nahuli namin isda.
Ulit at
Sulit. Sulit ang pagod saka init. Ayan po, salitan po kami ni Joseph maglimas. Ayan po si Andrew, tiga pulot ng isda. Ayan. Ayan po. Oh, napagkainit nga lang. Yung tanghaling tapat po. Maglilimas kami. Ayun, tulya. Kunin yung tulya. Tulya. Sayang, maraming tulya. Ha? Ayun, konti na lang, oh. Konti na lang po, matutuyo na. Tingin ka sa camera. Titingnan mo kami. Ayan, yari na pong, ano, limasin. Ayan, mamumulta po kayo isda. Ayan po, napagkakapal, oh. Ayan, oh. Napagkakapal po ng isda, kaya lang medyo maliliit, oh. Pwede na po yan, pang pirito. Okay, kapa na kayo. Oops.
Pa, kapag
Ayan, kapa na kayo. Ayan, sila na po magkakapa ako. No? Naglimas po ako, eh. Ayan, oh, namumulot lang po kami ng isda rito. Labit yung timba nyo. Ayan po, dami, oh. Ayun, oh. May malaki, oh. Unahin niyo yung malaki. Unahin niyo yung malalaki. Ayun, oh. Bas pakita mo. Yan. Oh, palong yung sinasagasaan.
Ah.
Ayun, oh. Ayun sa likod mo. Ayun, oh, yung malaki. Ayun, oh. Ayun, oh.
Nahuli ah.
Ano na? Ayun. Ay.
Ay! Buti na lang, salamat.
Kunin mo. Oh, pakita mo.
Eh, di mo nawala, lubog-lubog.
Ay.
Ay, malaki oh.
Ayan po, dami, oh. Ah, sige. Ayan po, oh, mga, mga pampangat. Ayan, lagay mo sa loob timba. Ayan, pangalawang spot po namin to na nilimasan. Ah, karami pa rin dito ang isda, oh. Alam po, medyo maliliit. Okay lang po yan. Ah, ano lang po yan, ah, matutuyo na po kasi ito. Mamamatay lang, hindi mapapakinabangan.
Ay, janitor, puto na.
Ayan po, daming isda, oh. Namumulot na sila ng isda, oh. <laughs> Ayan, oh. Dami. Medyo ano lang po, maliliit.
Sanggol po kami, sanggol.
Sasayang lang po kasi. Kaya, ayun, ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Pakita mo yung timba, timba, timba rito. Lapit mo rito. Oh, tingnan niyo po karami, oh. Mapupuno na po yung isang timba, oh. Meron po yan, uh, sulib, tulya, saka sari-sari po isda yung nahuli namin dito. Ayan. Dami, ano?
Mga bulig din malalaki, maliliit dito.
Oh, may mga bulig din dyan, eh. Panigurado, eh. Ayun, oh, sabi mo. Ay, sa likuran mo. Malalaki na.
Wala pa.
Ayun, oh, ayun, oh. <laughs> Namumulot lang, ah. <laughs> Grabe, oh. Dami, ano. Sobrang yung pangulam natin yan. Ayun, oh. Upal, ayun, oh. Ayun. Dahan-dahan lang sa pagkapa.
Mga ano, bulig nga maliliit.
Ah, ayun. Ayun, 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 oh. Ayun, ayun, ayun. Ayan, oh. Diba? Dami, oh.
Bulig na maliliit.
<laughs> Naglalaro lang, nanguhuli na isda, ano.
Di, di. Mit nga ka
So, ayan, ah, na, naayari namin kapain. Ayan po yung nahuli namin, oh. Ayan, salimang, ge, salimandro. Ayan. Ge, dahan lang. Ayan, ayan po, karami, oh. Hindi po, oh. <laughs> Yeah, yeah. Ayan, meron pa yata. Ayan, oh, nagkadikit na po.
Ang dami.
Yeah, yeah. Ayan, may pang ulam na, oh. Ikaw, ikaw, ikaw. Ayan, dadakot nila, nagkadikit-dikit na po, oh. Ayan, oh, dami, oh. Muro pang daing po, saka pang piritong, ano, malutong. Ayan, dami, ano.
Pala, lagyan natin ng tubig.
Ayan, ito pa, ito pa, ito pa.
Wala.
Nilagyan natin tubig, boss.
Ayan, puhugasan na lang po yan mamaya. Ang dami, oh. Halos isang timba, oh. <laughs> Ayan, ganito lang po yung aming vlog. Ayan, maraming maraming salamat.
Nanonood.